Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay September twenty-seven po at syempre po ngayon pong umaga, madaling araw po ng five A M. Ako po bago magbukas mga kalaki, syempre shoot muna tayo ng vlog. Ayan, nakasarado. 'Di ba? Nakasarado muna tayo kasi nga po madaling araw po ngayon ng alas singko po ng umaga po. At syempre po ngayon pong September twenty-seven mga kalaki, gusto ko po dito po tayo ngayon mga kalaki magbigay ng mga lucky numbers para po sa inyo po mga kalaki na nakatutok po lagi po sa amin. Okay? Dito po sa Red Arnold Santos tayo magbibigay ng mga lucky numbers. At dito po kayo dapat naka-follow, dito kayo nanonood mga kalaki dahil ito po ang legit na account natin na ginagamit ngayon kasi po yung account natin, ah, nagloloko po siya, madaming gumagaya kaya pinapaayos muna po natin mga kalaki. Okay? Kaya dito sa Red Arnold Santos, mag-follow na po kayo para dito po kayo humingi ng mga lucky numbers, lalo-lalo sa mga member natin sa private consultation na at sa magpapamember. Wala po akong account ngayon na Red Parunquin ha. Tandaan niyo po, kaya dito po muna tayo. Ingat-ingat po kayo sa mga magpapamember dyan. Ako, hindi po ako yan. Dapat makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member. Okay? Hello po mga kalaki. Ito na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre, bago ko po ibigay ang mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan, iinom muna ako ng tubig. Yan. At syempre po mga kalaki, dapat po, nako ha, dapat po mga kalaki, three days po inaalagaan ang mga numbers natin bago po palitan. At ito na po, ang two-digit lucky numbers mo. Umpisahan natin sa, ito yung listahan natin mga kalaki. Ito sa Butuan, dose labing-walo. Benguet, tres fourteen. Iloilo, sais nineteen. Leyte, siyete twenty-four. Samar, dose sais. Quezon City, nine dos. Pampanga, tres uno. Pangasinan, labing-siyete twenty-eight. La Union, fifteen twenty-nine. Nueva Ecija, five dos. Nueva Vizcaya, <laughs> Naantok pa ako, one twenty-eight. Ilocos Sur, tres sixteen. Ilocos Norte, nineteen twenty. Masbate, eight fourteen. Isabela, nine dos. Tuguegarao, ten thirty. Roxas, twenty twenty-nine. Capiz, seven sixteen. Bohol, nine tres. Bulacan, five fourteen. Baguio, two twenty-one. Bicol, eighteen six. Batangas, nine tres. Bataan, eleven seventeen. Cebu, fourteen twenty-one. Aklan, nine eleven. Aurora, one tres. Laguna, four six. Quezon, nine thirteen. Olongapo, ten seventeen. Parañaque, twelve twenty-one. Manila, six thirty. Marinduque, eighteen diyes. Caloocan, twenty-nine fifteen. Muntinlupa, thirty thirty-two. Palawan, eighteen twenty-nine.
Zambales, tres twenty-six, Apayao, twelve thirty-four, Cotabato, nineteen one, Ding ano to, Binangonan, seven eighteen, Morong, twenty-three eleven, Manila, four one, Pasig, five six, San Juan, twenty-two eight, Marikina, three twenty-nine, Tabuk, eleven sixteen, Romblon, thirty twenty-one, Angono, seven diyes, Montalban, twelve eighteen, Antipolo, fifteen nineteen, Taytay, twenty-one twenty-three, Cainta, twenty-seven thirty-two, San Mateo, nine sixteen. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan ha. Naku, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. Ito po muna ang ginagamit natin na account mga kalaki, ang Red Arnold Santos. Kaya dito po kayo dapat naka-follow, dito kayo dapat nanonood, dito kayo dapat humihingi ng mga lucky numbers at dito dapat kayo nagpapamember, okay? Tandaan nyo, bago kayo magpa-member, lalong-lalo na gamit po ang mukha namin ni Lola, hindi po kami yan. Dapat makakausap niyo po muna kami. Ingat po kayo ha. Ito po, Red Arnold Santos po ang ginagamit natin ngayon kasi yung Red Parunquin natin na may kalahating milyon na followers, abay, pinapagawa muna natin kasi po marami pong gumagaya mga kalaki. Kaya dapat ingat po, okay? At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ah, Uh, meron tayong YouTube din, Red Parunquin, na merong seventeen thousand nine hundred followers at syempre po TikTok na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ito yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayong comment ng comment, share ng share ng videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatay almas sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin, dito ka palarin mga kalaki sa aming private consultation. Kaya ano pa hinihintay mo? Sali na po, subukan na po ang private consultation. Araw-araw po nakapagpanalo kami rito ng mga lucky numbers at nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Baka andito ang swerte mo, subukan mo na mga kalaki. Okay? Message na po kayo sa messenger ko sa mga interesado dyan. Dapat makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member ha. Para legit na legit na ang kausap nyo. Ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At aalagaan nyo po ng three days yan bago po natin palitan. At sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng September, October at November. Tara na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Gising na mga kalaki ha. Gusto ko, ito na po. Pwede nyo itong irambula. Tayaan nyo po sa two D Lotto, sa S T L, sa National, sa Wedding. Pwede po ito. Ito na po ang Davao. twenty-eight twenty-six, Tarlac, nine twenty-five, Quirino, fourteen twenty-three, Bacolod, eight twenty-six, Cavite, seven Taguig trenta y dos, twenty-four. At sa Mindoro, fifteen nineteen. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mamaya. Agising na po. At make sure po na three days bago nyo po palitan ang numero natin. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan. Shoutout po tayo sa, ano to? Linda In Family po, diyan po sa may San Mateo, Rizal. Ayan po, sa Linda In Family dyan. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng two-digit lucky number sa weteng. Bibigyan ko po kayo. At syempre po mga kalaki, sa ating mga vendors po dyan po sa may, uy, ayan po sa may Mabalacat, Pampanga. Hello po sa auto po sa inyo dyan sa mga vendor sa public market dyan na mga uh, fruit vendor, fish vendor, meat vendor. Hello, shoutout po sa inyo mga kalaki. Sa walang sawang panonood nyo po dyan. Humihingi po ang Pampanga sa akin sila Ate Claire at sila Nanay Ida. Hello po ng two-digit lucky numbers po at six forty-five. Bibigyan ko po kayo. Pag-aaralan ko lang po yung code na pinadala niyo po. Okay? Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share lang ng share ng mga videos namin, heart ng heart, at dapat naka-follow ha. Pag nakita ko yan, mas-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!